Alam mo ba na may isang simpleng paraan para baguhin ang takbo ng kapalaran mo, gamit lamang ang tubig at ang sarili mong mga kamay? Ngayong gabi, bago ka matulog, pwede mong sundan ang isang nakalimutang ritual mula kay Baba Vanga, ang kilalang mistikong propeta, para hugasan ang malas at anyayahan ang kasaganahan sa iyong buhay. Maraming Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo ang sumusubok nito, at may ilan na nagsabing nagbago ang buhay nila sa loob lang ng isang gabi. Hindi mo ba gugustuhing paggising mo bukas ay may mas maraming biyaya, mas maraming pag-asa, at panibagong simula? Manatili ka lang dahil ang munting ritual na ito ay maaaring maging susi sa pinakamalaking swerte na darating sa'yo. Ang pangalan ni Baba Vanga ay ibinubulong sa mga kwento ng milagro, pag-asa, at mga lihim ng universo. Hinulaan niya ang mga kaganapan sa mundo, mga kalamidad, at maging ang mga personal na kapalaran. Iniwan niya ang mga makapangyarihang ritual para sa mga tunay na naniniwala. Para sa maraming Pilipino, ang kanyang mga propesya ay hindi lamang alamat, kundi mga gabay sa panahon ng pagsubok. Dito sa Pilipinas, lumaki tayo sa paniniwalang ang mga munting ritual ay kayang magbukas ng pinto ng swerte, magprotekta sa pamilya, at tumawag ng biyaya. Maaaring nasubukan mo na rin ang mga anting-anting, taimtim na panalangin, o simpleng pagpag bago pumasok sa bahay. Pero ngayong gabi may bago kang matutuklasan, isang lihim na madaling sundan, pero lubhang makapangyarihan. Hindi ito tungkol sa mahika, kundi tungkol sa pananampalataya, enerhiya, at ang pagtitiwala sa mas mataas na kapangyarihan kaysa sa atin. Kung pakiramdam mo ay naipit ka, minamalas, o naghihintay ng pagbabago sa buhay, ituloy mo lang ang panonood. Ang ritual ni Baba Vanga, baka ito na ang nawawalang piraso para tuluyan ng dumaloy ang kasaganahan sa'yo. Bakit malapit sa puso ng Pilipino ang mga ritual at propesya? Mula sa puso ng bawat tahanang Pilipino, maririnig mo ang mga kwento tungkol sa swerte, kapalaran, at mga munting kilos na kayang baguhin ang daloy ng buhay. Maaaring ito'y ang pagwiwisik ng asin ni Lola sa pintuan, o ang paalala ni Tito na huwag magwalis sa gabi. Hindi lang ito mga pamahiin, ito ay mga panalanging may pag-asa, mga kaugalian na ipinasa-pasa mula pa sa ating mga ninuno. Kilalang kilala ang mga Pilipino sa matinding pananampalataya, lalo na sa gitna ng kawalan ng kasiguraduhan. Minsan, nagsisindi tayo ng kandila tuwing may bagyo. Minsan, bumubulong tayo ng hiling sa ilalim ng bilog na buwan. Dahil naniniwala tayong nakikinig ang universo, lalo na kung ang ating puso ay tapat at marunong rumespeto. Kaya para sa atin, natural na bahagi ng buhay ang mga ritual. Hindi lang sila mga nakagawiang gawain, sila ay tulay sa pagitan ng ating mga pangarap at ng mundong hindi nakikita. At kapag ang isang tao tulad ni Baba Vanga, isang babaeng hinangaan ng milyon-milyon at nakakita ng kapalaran, ay nagbahagi ng ritual, hindi na ito basta-basta. Nagiging ito ay isang pagkakataon na muling maniwala, magbago ng daloy ng buhay, at angkinin ang kasaganahang karapat-dapat sa atin.
Maaaring nanonood ka ngayon dahil naghahanap ka ng senyales. O baka naman nais mo lang malaman kung may bisa nga ang isang simpleng ritual. Ano man ang dahilan mo, nandito ka sa tamang lugar. Sa mga susunod na minuto, malalaman mo ang isang ritual na akmang-akma sa puso ng bawat Pilipino, punong pag-asa, pagmamahal, at tahimik na dasal na bukas, magiging mas magaan na ang lahat. Lihim na ritual ni Baba Vanga ang pinagmulan. Bago pa man sumikat ang kanyang pangalan sa buong mundo dahil sa internet, si Baba Vanga ay isa ng alamat sa kanilang nayon. Bagamat bulag mula pagkabata, nakakakita siya ng mga bagay na hindi kayang masilayan ng karaniwang tao, mga bisyon ng hinaharap, mga sulyap sa kapalaran, at hindi nakikitang enerhiya na dumadaloy sa bawat tahanan. May mga taong bumiyahe ng ilang araw, handang maglakad malayo, para lang humingi ng gabay mula sa mahiwagang matanda, dahil naniniwala sila na isang salita lang ni Baba Vanga ang kayang baguhin ang buhay. At para sa maraming Pilipino, madaling maunawaan kung bakit parang pamilyar si Baba Vanga, kahit na malayo ang lugar niya sa atin. Ang buhay niya ay punong pananampalataya, hirap, at ng matagal ng panalangin para sa kasaganahan, tulad ng mga dasal na binibigkas natin sa gabi. Para kay Baba Vanga, kahit isang maliit na kilos, isang panalangin, isang galaw, isang paglilinis, ay kayang baguhin ang kapalaran ng isang tao. At sa dami ng kanyang mga lihim, may isang ritual na tunay na tumatak. Ang paghuhugas ng mukha tuwing gabi na may espesyal na layunin. Naniniwala siya na ang mukha ng tao ay hindi lang lugar ng ating emosyon, kundi tagapagdala rin ng enerhiya ng buong araw. Mga pagod, pagkabigo, inggit ng iba, o mga tahimik na dasal na hindi natin nasambit. Bago matulog, sabi niya, dapat hugasan natin ang lahat ng pasanin ng mundo para malinis ang daan para sa mga bagong biyaya. Hindi lang ito simpleng para malinis ang mukha. Para kay Baba Vanga, ito ay isang espiritual na pintuan, isang paraan para alisin ang mga harang sa kasaganahan. Itinuturo niyang dahan-dahang hugasan ang mukha, parang isang panalangin, gamit ang tubig na pinagpala ng positibong salita o tahimik na pasasalamat. Minsan, iminumungkahi niya na lagyan ng konting asin ang tubig, isang simbolo ng paglilinis na gamit din natin sa kulturang Pilipino. Alam natin dito sa Pilipinas kung gaano kapangyarihan ang tubig. Ito'y nagpapalinis, nagpapaginhawa, nagpapakalma pagkatapos ng mainit na araw. Pero kapag ginamit ng may intensyon, ang tubig ay makakapag-reset ng kaluluwa, makakatunaw ng malas, at makakabukas ng espasyo para sa mga himala. Kaya nga hanggang ngayon, sinasabi pa rin ng matatanda: maghugas ka ng mukha bago matulog. Ngunit ang paraan ni Baba Vanga may mas malalim na pangako. Hindi lang para makapagpahinga kundi para tawagin ang kasaganahan, yung klase ng biyayang nagdadala ng kapayapaan at tuwa pagsapit ng umaga. Kaya ano nga ba ang turo ni Baba Vanga? Ano ang eksaktong mga hakbang na bumubuo sa ritual na ito?
Sa susunod na bahagi, malalaman mo mismo ang bawat hakbang para ikaw din ay makaranas ng pagbabago na matagal nang nararamdaman ng libo-libong naniniwala sa buong mundo. Hakbang-hakbang na ritual, paghuhugas ng mukha para sa kasaganahan. Ngayon, ilalahad na natin ang puso ng turo ni Baba Vanga, ang ritual na simple, ngunit makapangyarihan, na maaari mong gawin ngayong gabi. Hindi ito tungkol sa mamahaling gamit o komplikadong proseso. Ito ay tungkol sa pananampalataya, pagiging bukas, at ang pagtanggap ng biyaya. Narito ang eksaktong paraan kung paano isagawa ang e-face washing ritual for abundance, ayon sa mga turo ni Baba Vanga. Hakbang 1, ihanda ang isipan. Bago ang lahat, huminto sandali. Huminga ng malalim. Isara ang mga mata kung kinakailangan. Isipin kung bakit mo ginagawa ang ritual na ito, hindi dahil sa takot o pagkadesperado, kundi dahil sa pag-asa at bukas na puso. Isalarawan mong unti-unting nawawala ang bigat ng araw. Kung may bumabagabag sa'yo, problema sa pera, relasyon, o kinabukasan, aminin mo ito sa sarili mo at bulongin. Ngayong gabi, pakakawalan ko na. Handa na akong tumanggap ng bagong biyaya. Hakbang 2, ihanda ang mga kailangan. Hindi mo kailangan ng kung ano-anong gamit, isang malinis na bowl ng tubig lang ang sapat. Kung maaari, gumamit ng tubig na bago mong pinuno o tubig ulan kung meron. Magdagdag ng kaunting asin, asin sa dagat o asin sa bato kung meron ka. Ang asin ay ginagamit sa kulturang Pilipino at Balkan para tanggalin ang malas at anyayahan ang swerte. Haluin ang tubig gamit ang iyong mga daliri habang iniisip ang mga positibong damdamin, pasasalamat, pag-ibig, kapayapaan. Hakbang 3, basbasan ang tubig. Ipatong ang mga kamay sa ibabaw ng bowl at bulongin ang mga salitang puno ng pasasalamat. Simple lang. Salamat sa tubig na ito. Salamat sa paglilinis. Salamat sa biyayang paparating. Maaari ka ring magdasal ng sarili mong salita o gumamit ng paborito mong Bible verse o affirmation. Ang mahalaga, maipasok mo sa tubig ang layunin at paniniwala mo. Hakbang 4, hugasan ang mukha, mabagal at buong puso. Isawsaw ang dalawang kamay sa tubig. Dahan-dahang iwisik sa iyong mukha. Habang nararamdaman mo ang lamig ng tubig, isiping unti-unting nawawala ang pagod, malas, at negatibong enerhiya. Gawin ito ng walang pagmamadali. Habang naghuhugas, ulitin ang mga salitang gaya ng: Habang hinuhugasan ko ang aking mukha, tinatanggal ko ang aking mga alalahanin. Bukas ako sa kasaganahan. Paparating na ang mga biyaya. Maaari mong hugasan ang mukha 3 beses bilang simbolo ng paglilinis sa isipan, katawan, at kaluluwa. Hakbang 5, mag-visualize at mag-affirm. Isara ang iyong mga mata. Isipin mong may gintong liwanag na bumabalot sa mukha at katawan mo.
Galing sa tubig, dumadaloy sa puso mo at kumakalat sa buong bahay. Isipin mong may mga barya, biyaya, at oportunidad na lumalapit sa iyo. Kahit sandali lang, maniwala na narinig na ng universo ang kahilingan mo. Hakbang 6, patuyuin ang mukha, dahan-dahan. Gamitin ang malinis na tuwalya, mas maganda kung iyon lang ang ginagamit mo tuwing gabi. Habang pinupunasan ang mukha, bulongin. Salamat. Ako ay panibago. Ako ay pinagpala. Ako ay handa na. Damang-dama mo ang lambot sa balat mo, paalala ng pag-aalaga sa sarili. Hakbang 7, tapusin sa pasasalamat. Umupo ng tahimik kahit ilang segundo lang. Magpasalamat sa isip o sa boses. Kilalanin ang araw mo, ang hirap na dinaanan, at ang tapang mong subukang muling maniwala. Dahil ang pasasalamat ang huling susi na nagtatatak ng enerhiyang iyong nilikha. Mga karagdagang tip. Gawin ito gabi-gabi sa loob ng isang linggo, lalo na kapag pakiramdam mo ay block ka o minamalas. Pwede kang magsulat ng iyong kahilingan sa maliit na papel at ilagay ito sa ilalim ng unan pagkatapos ng ritual. Isa ito sa mga payo rin ni Baba Vanga. Ibahagi ang ritual sa mahal sa buhay o turuan ang mga anak dahil ang enerhiya ng komunidad ay nagpaparami ng biyaya. Ngayong alam mo na ang bawat hakbang. Gabi na ba dyan? Kunin mo ang tubig at simulan ang pagbabago. Ang siyensya at espiritual na kahulugan ng ritual. Sa unang tingin, parang karaniwan lang ang paghuhugas ng mukha bago matulog. Pero sa parehong siyensya at espiritualidad, ang kapangyarihan ng ritual ay hindi lang nakabase sa ginagawa mo, kundi sa paano mo ito ginagawa at sa paniniwalang isinasama mo habang ginagawa ito. Tingnan muna natin ang bahagi ng siyensya. Kapag naghuhugas ka ng mukha, nagbibigay ka ng senyales sa utak mo na tapos na ang araw at panahon na ng pahinga. Ang lamig ng tubig sa balat ay nakakatulong bumaba ang stress hormones, marelax ang katawan, at makapasok sa mas mapayapang estado. Ipinapakita ng mga pag-aaral na kahit simpleng evening rituals ay may kakayahang pabutin ang tulog, itaas ang mood, at ihanda ang isip sa bagong simula. Pero higit pa roon ang ritual na ito. Para sa maraming Pilipino, hindi lang panlinis ng katawan ang tubig. Ito'y pantanggal ng malas, lungkot, at mga hindi nakikitang pasanin na dumidikit sa atin buong araw. Ang paniniwala sa espiritual na lakas ng tubig ay matagal na nating minana, mula sa mga tradisyon tuwing Semana Santa hanggang sa araw-araw na pagpag bago pumasok ng bahay. Kapag isinama mo ang intensyon sa isang simpleng kilos, gaya ng paghuhugas ng mukha na may pasasalamat o pag-asa, pinag-ugnay mo ang katawan at kaluluwa. Tinatawag ito ng mga psychologist na placebo effect.
Pero para sa ating mga matatanda, ito'y tinatawag na paniniwala, ang malalim na pananampalatayang kayang lumikha ng milagro. Ang katawan mo ay bumababa ang tensyon, ang puso mo'y bumubukas, at ang enerhiya mo'y umaangat sa mas positibong antas. At ang asin may malalim ding kahulugan. Sa agham, ang asin ay natural na panlinis o purifier. Sa tradisyon ng Pilipino at Balkan, ginagamit ito para itaboy ang inggit, linisin ang espasyo, at protektahan laban sa masasamang espiritu. Kapag hinalo mo ang asin sa tubig at ginamit mo ito ng may layunin, sinasabi mo sa iyong katawan at kaluluwa: "Ako'y ligtas. Ako'y bukas tumanggap." Bakit ito mahalaga? Ang mga ritual ay nagbibigay sa atin ng kontrol sa mundong minsan ay magulo. Nagbibigay ito ng kaayusan, kapanatagan, at paalala na hindi tayo walang magawa. Kapag ginagawa mo ang ritual ni Baba Vanga, hindi ka lang humihiling ng pera o swerte, inaangkin mo ang karapatan mong yumabong, inaayos mo ang isipan mo, at binubuksan mo ang puso mo sa pagtanggap. At sa kulturang Pilipino, hindi lang para sa sarili ang mga ritual. Kapag ang isa ay pinagpala, buong pamilya at komunidad ay nadadamay sa biyaya. Kaya nga kapag ibinahagi mo ang ritual, o kahit pag-usapan lang ito sa isang taong mahal mo, mas lumalakas ang epekto nito. Kaya't kung naniniwala ka man sa siyensya, sa espiritualidad, o sa parehong mundo, tandaan ito. Tuwing gabi, habang hinuhugasan mo ang iyong mukha, hinuhugasan mo rin ang lumang enerhiya. Ipinaghahanda mo ang sarili mo sa bagong simula. Ang tubig, ang salita, at ang pananalig, lahat ito ay magkakaugnay. At kapag pinagsama-sama, nagbibigay ito ng tunay na bagong simula. At ng pagkakataon para sa kasaganahang matagal mo nang inaasam. Totoong kwento ng mga Pilipino, pagsubok sa ritual ni Baba Vanga. Maaaring iniisip mo, totoo kaya to para sa akin? Gaano nga ba kaepektibo ang simpleng paghuhugas ng mukha? Upang masagot yan, pakinggan natin ang mga totoong karanasan ng ilang kapwa nating Pilipino, mga ordinaryong tao na, tulad mo, sumubok sa ritual ni Baba Vanga ng bukas ang puso. Kwento isa, Maricel mula sa Cavite. Matagal nang may problema sa pera si Maricel. Kahit may dalawang trabaho, may mga araw na halos hindi kasya ang natitirang piso hanggang sa susunod na sweldo. Isang gabi, habang nagsuscroll sa cellphone, nakita niya ang video tungkol sa ritual ni Baba Vanga. Dahil sa kuryosidad at konting desperasyon, sinubukan niya ito. Gumamit siya ng malinis na bowl, kaunting asin, at tahimik na hinugasan ang mukha habang binubulong ang kanyang mga hiling para sa bagong simula. Sa unang gabi, ang naramdaman lang niya ay kapanatagan. Pero habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Maricel ang mga pagbabago. May refund mula sa utility company. Isang regalo mula sa dating kaibigan. At higit sa lahat, gumaan ang loob niya. Sabi ni Maricel, "Hindi lang ito tungkol sa pera. Parang nakahinga na ako ulit."
Paunti-unti, nawawala ang bigat sa dibdib ko." Kwento 2, Tito Jun mula sa Iloilo. Dating seaman si Tito Jun. Para sa kanya, ang tagumpay ay bunga ng sipag at tiyaga, hindi ritual. Pero nang anyayahan siya ng anak na sumama sa ritual, pumayag siya para lang mapasaya ito. Sabay nilang binasbasan ang tubig, nagpasalamat ng taimtim, at hinugasan ang kanilang mga mukha. Sa loob ng linggong iyon, naaprubahan bigla ang matagal ng pending na pensyon ni Tito John. At nakatanggap sila ng balita na natanggap ang isang kapamilya sa trabaho abroad. Tawa ni Tito John, "Hindi ako umasa sa mahika. Pero baka nga dahil sa pananampalataya at pagkakaisa naming mag-ama, kaya bumukas ang pinto. Ngayon, tuwing linggo, ginagawa na naming mag-anak ang ritual at ang bahay namin mas magaan, mas masaya." Kwento 3, Liza mula sa Quezon City. Para kay Liza, hindi pera ang pinakamabigat na pasanin, kundi kalungkutan. Matapos pumanaw ang kanyang ina, ramdam niya ang lalim ng lungkot na hindi maalis. Nang marinig niya ang tungkol sa ritual ni Baba Vanga, hindi siya sigurado kung may epekto ito. Pero sinunod niya ang bawat hakbang at isinentro ang intensyon sa paghilom at kapanatagan. Sa ikatlong gabi, nanaginip siya ng kanyang ina, nakangiti, at sinabing, "Huwag ka nang malungkot." Pagkagising niya, may init sa puso niya, at bigla siyang ninais na kumonekta ulit sa mga dating kaibigan. Sabi ni Liza, "Hindi lang pera ang kasaganahan. Minsan, ito'y katahimikan o paalala na hindi ka nag-iisa. Ibinabalik ng ritual na ito ang liwanag sa loob ko. Hindi man ito himala na parang pelikula. Ang mga kwentong ito ay patunay na ang simpleng paghuhugas ng mukha, kapag ginawa ng may pananampalataya, pasasalamat, at bukas na puso, ay nakakapagbukas ng bagong pintuan. Hindi ito tungkol sa pamahiin. Ito'y tungkol sa pagtanggap, paghilom, at pagbibigay ng puwang para sa mga biyaya sa anumang anyo. Mga palatandaan at pagbabago na dapat mong abangan. Kapag inaanyayahan mo ang kasaganahan sa buhay sa pamamagitan ng isang ritual tulad nito, maaaring dumating ang mga pagbabago sa mga paraang hindi mo inaasahan. Minsan, kitang-kita ang epekto, isang biglaang biyaya sa pera, alok ng bagong trabaho, o regalong hindi mo inaasahan. Pero madalas, banayad ang mga senyales, parang mga bulong ng uniberso na nagsasabing, nagbabago na ang enerhiya mo. Ano ang dapat mong abangan? Una, pansinin kung ano ang nararamdaman mo sa paggising. Maraming Pilipino na sumubok ng ritual ang nagsasabing mas mahimbing ang tulog nila. O kaya'y gumigising silang magaan ang pakiramdam, na parang may tinanggal na bigat sa puso. Maaring makaramdam ka ng bagong pag-asa. O mapapangiti ka na lang sa simpleng bagay. Palatandaan na nagbabago na ang kaluluwa mo.
Maaari mo ring mapansin ang mga kakaibang pagkakataon sa araw-araw. May kaibigang bigla na lang nag-alok ng tulong. May makita kang barya, balahibo, o munting regalo sa di inaasahang lugar. Marinig mo ang pangalan mo, binabanggit sa positibong paraan. Makatanggap ka ng imbitasyon o oportunidad na biglaan. May ilan pa nga na nagkwento ng mga malinaw na panaginip, mga mensahe mula sa mga mahal sa buhay, o mga senyales ng bagong simula. Kung may journal ka, isulat ang mga moment na ito. Dahil sa paglipas ng panahon, mapapansin mong may pattern. Kapag bukas ang puso mo, sumasagot ang buhay. At tandaan, ang kasaganahan ay hindi lang tungkol sa pera. Ito'y tungkol sa pagkakaroon ng suporta, pagmamahal at gabay. Minsan, ang pinakadakilang senyales ay ang pagbabalik ng tiwala mo sa kinabukasan. Manatiling bukas, maging mapagpasalamat, at obserbahan ang iyong paligid. Dahil kahit ang pinakamunting senyales ay maaaring pahiwatig na ang kasaganahang hinihiling mo ay papalapit na sayo. Babala, karaniwang pagkakamali, at paano palakasin ang epekto ng ritual. Tulad ng lahat ng espiritual na gawain, nakadepende sa sinseridad ang epekto ng ritual ni Baba Vanga. Simple lang ang mga hakbang, pero may ilang mahahalagang paalala para hindi mo hindi sinasadyang maharangan ang biyayang paparating. Mga karaniwang pagkakamaling dapat iwasan. Pagmamadali. Isa ito sa pinakakaraniwang pagkakamali. Kung ituturing mo lang ang ritual bilang isang karaniwang gawain bago matulog, mawawala ang tunay na kapangyarihan nito. Huwag magmadali. Ang mahalaga ay ang pagiging naroroon sa mismong sandali. Damhin mo ang lamig ng tubig sa iyong balat, pakinggan mo ang mga salitang binibigkas mo, at dalhin sa puso ang pag-asa. Pagdududa. Kung paulit-ulit ka nang nabigo sa ibang paraan, madaling mawala ng tiwala. Pero tandaan, ang pagdududa ay kayang magsara ng pintuan ng kasaganahan, gaya ng negatibong enerhiya. Kahit pa parang kakaiba ito sa una, payagan mong maniwala ang sarili mo na may magandang mangyayari. Hindi man agad-agad, pero unti-unti, tulad ng pagsikat ng araw. Pagkalimot sa pasasalamat. Ito ang pinakakrusyal na bahagi. Kung matapos ang ritual ay magrereklamo ka o magpokus sa kakulangan, magiging magulo ang mensahe mong ipinapadala sa universo. Lagi mong tapusin ang ritual sa taimtim na salamat. Salamat sa araw, sa mga natutunan, sa kung anong meron, at sa mga biyayang paparating pa lang. Paano mapalakas ang resulta ng ritual? Gawing consistent. Subukang isagawa ang ritual gabi-gabi sa loob ng 7 araw. Habang inuulit mo ito, lalalim ang iyong koneksyon sa intensyon. Buksan ang puso at isipan. Mas maganda kung ibabahagi mo ang ritual o intensyon mo sa isang taong pinagkakatiwalaan mo, kaibigan, kapamilya, o isulat mo sa papel. Ang pagbabahagi ay nagpapalakas ng enerhiya.
Huwag mawalan ng pag-asa. Tandaan, ang universo ay may sariling oras at paraan. Kung wala ka pang napapansin ngayon, huwag mawalan ng tiwala. Magtiwala sa proseso. Magtiwala sa sarili. At tandaan, anuman ang nakalaan para sa iyo, ay tiyak na darating sa tamang panahon. Sa bawat patak ng tubig, sa bawat dasal, sa bawat salamat ni nililinis mo hindi lang ang mukha mo, kundi ang daan tungo sa isang mas maliwanag, mas masaganang bukas. Paano ibahagi at paramihin ang biyaya, lakas ng komunidad? Sa kulturang Pilipino, ang biyaya ay hindi para sarilinin. Lumaki tayo sa paniniwalang kapag ibinahagi mo, kahit pagkain, payo, o simpleng ngiti, mas lalo pang dumarami ang biyayang dumarating. Ito ang diwa ng T-Kapwa, ang malalim na koneksyon sa isa't isa na bumabalot sa pamilya, kapitbahay, at kahit sa mga taong hindi natin kilala. Ang ritual ni Baba Vanga ay mas nagiging makapangyarihan kapag ibinabahagi. Kung sinubukan mo ito at nakaramdam ng kahit maliit na pagbabago, tulad ng paggaan ng loob, panaginip na nagbibigay asa, o biglaang biyaya, isipin mong ibahagi ito sa isang taong mahal mo. Baka may kaibigan kang matamlay, kamag-anak na nawalan ng pag-asa, o kapitbahay na tahimik na naghihirap. Ang pagbabahagi ng ritual ay isang simpleng paraan para ipasa ang pag-asa. Lalo na sa panahong mabigat ang mundo. Hindi mo kailangang maging espiritual na eksperto. Hindi mo kailangang mangumbinsi. Ibahagi mo lang ang iyong karanasan ng tapat. Pwede pa nga kayong magsagawa ng ritual ng sabay. Magtipon sa paligid ng bowl ng tubig. Sabayan sa pagbasbas gamit ang positibong salita. At sabay na hugasan ang mga pasanin ng araw. May ilang pamilya na ginawang tradisyon ito, isang sandaling puno ng pag-asa, na naging haligi ng kanilang pagkakaisa kahit sa gitna ng pagsubok. Sa online world, pwede mo ring palaganapin ang biyaya sa pamamagitan ng pagko-comment, pagla-like, at pagbabahagi ng positibong enerhiya. Nakakatulong ka para maabot ng ritual na ito ang iba pang nangangailangan. Ang bawat testimonyang ibinabahagi mo ay inspirasyon sa iba para sumubok din. Sa ganitong paraan, ang kasaganahan ay hindi lang tinatanggap kundi nililikha rin para sa buong komunidad. At tandaan, kapag nagbago ang buhay ng isang tao, nadarama ito ng lahat. Totoo ang ripple effect. Ang bawat kilos ng pag-asa na ibinabahagi mo ay dagdag liwanag para sa mundong madalas nababalot ng dilim. At sa bawat pagbabahagi mo, mas lalong dumadaloy pabalik sa iyo ang biyaya. Kaya ngayong gabi, habang naghahanda kang matulog, alalahanin mo ito. Ang universo ay laging nakikinig, naghihintay ng senyales na handa ka ng tumanggap. Ang simpleng ritual ng paghuhugas ng mukha mula kay Baba Vanga ay parang paanyaya. Isang banayad na pintuan tungo sa kasaganahan, pag-asa, at bagong simula. Kung kahit konti ay nakaramdam ka ng kuryosidad o inspirasyon, huwag mo nang ipagpaliban. Subukan mo ang ritual ngayong gabi. Maglaan lang ng ilang minuto para sa iyong sarili.
Hugasan mo ang bigat ng araw at buksan mo ang puso mo sa mga biyayang maaaring dumating bukas. Minsan, ang isang maliit na kilos ng pananampalataya ay siyang simula ng pinakamalalaking pagbabago. At kapag nasubukan mo na, gusto kong marinig ang kwento mo. Ibahagi mo ang iyong karanasan sa comments. Kung gumaan ang loob mo, nanaginip ka ng kakaiba, o may napansin kang pagbabago sa iyong araw. Hindi mo alam kung sino ang maaari mong ma-inspire sa pamamagitan ng simpleng kwento mo. Kung nakaramdam ka ng kapanatagan o pag-asa sa mensaheng ito, i-like mo ang video, mag-subscribe sa ating channel, at itap ang bell icon para hindi mo ma-miss ang susunod na ritual, propesya, o biyaya. Sa susunod nating video, ibabahagi natin ang isa pang makapangyarihang ritual. Mismo mula sa mga pinakahiwagang tagakita ng mundo. Na tutulong sa iyo buksan pa ang mas malalim na kasaganahan. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang ating komunidad ay nandito, sumusuporta sa iyo. Nagdadasal para sa iyong tagumpay, at nagnanais ng kasaganahang kayang punuin ang iyong puso. Hanggang sa muli, magandang gabi, at naway dumaloy sa iyo ang liwanag ng bukas.